Hello, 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 hello. Grabe 'no, yung kagutuman sa Pilipinas ngayon. Isa sa bawat dalawang Pilipino ang gutom, one is to two. Grabe, half. Half guys, half. Grabe. Grabe talaga.
Umabot sa ganito na mahigit isa sa dalawang Pilipino ang gutom? Tatanggapin na lang ba natin yan? Nakabahagi ng pang-araw-araw na buhay natin, nakalahati ng ating mga kababayan nagugutom at tumataas pa ang antas ng mga nagugutom. Wala pong solusyon. Ang buong akala ko, ito'y figures na ng Marso. Eh, eleksyon na. Eh, dalawang buwan na lang mag-i-eleksyon na. So lumalabas na ang pera ng politiko. Pero nakakabahala, maski lumalabas ang pera ng politiko, abay marami pa rin gutom. Ano nangyayari? Ibig sabihin, talagang matindi na ang problema. At iyan nga po, ang pinagmumulan niyan ay yung kawalan ng suporta sa agrikultura kung saan nakasalalay ang ating karamihan,
Alam niyo guys, totoo yan. Dito nga sa amin grabe excited yung mga tao sa mga matatanggap na ano, alam niyo yung uh, vote ba buying, alam niyo yun? Kasi dito talaga sa Mindanao talamak yung vote buying. Pero sa Maynila wala talaga ako nung nung nandun ako sa Maynila dalawang eleksyon yung nadatnan ko dun, eh. Wala talagang pera yung mga tao 'pag eleksyon. <chuckles> Dito sa Pilipinas guys, la like for example kung congressman, nasa mga one five yan or two K, ganun. Tapos may mga konsehal pa, yung mga councilors nasa fifty or kung mayaman nasa one hundred. Grabe talamak talaga dito guys kaya, um, pinakamaliit na natatanggap 'pag eleksyon five thousand. Yun yun. Lahat na yun, lahat na ng mga kumakandidato kaya ganun pa rin. Madami pa ring gutom kahit na maraming natatanggap, may A I C S pa, may TUPAD pa, may AKAP pa. Grabe talaga yung kagutuman ngayon 'no?
karamihan ng mga manggagawa at mga kababayan, yung mataas na presyo ng bilihin, kaya hindi nga nila mabili. At siyempre, nandyan pa rin yung problema ng kawalan ng trabaho at mababang sweldo. Diyan naman po papasok yung ating panlabas na relasyon. Ang ating mga karatig bansa, at hinahamon ko si Tarriela kung ako'y mali, lahat po ng ating karatig bansa, Indonesia, Malaysia, Thailand, saksakan po ang pakinabang sa China. Bakit? Dahil nangungunang mamuhunan ang China sa mga bansang ito. Pangalawa, nangunguna pa rin ang hanay ng mga Chino sa mga turistang bumibisita sa mga bansang ito. Uulitin ko po, sa Thailand, thirty-five million tourists. Ikumpara nyo yan sa five and a half million tourists sa Pilipinas.
Ang maganda po kasi sa turismo, low-lying fruit na tinatawag. Wala ka nang gagawin dahil napakaganda na ng Pilipinas. Ang kinakailangan lang talaga, huwag mong awayin yung pinanggagalingan ng mga turista.
Yes.
At huwag mo ring awayin yung pinaka nagbibigay ng kapital ngayon sa Southeast Asia.
Yes.
Tarriela, sagutin mo ko, hindi ba totoo yan? Tignan mo ang datos. Numero uno pa rin pagdating sa kapital at pagdating sa turismo, ang Chino. E samantalang sinasabi nyo, lahat ng Chino espiya.
Yes.
Dahil meron daw batas ang China na nagsasabi lahat ng mga Chino ay espiya.
<chuckles>
Pwede ba yan? E bakit tayo bibisa-, bibisitahin ng mga Chino? Di ba nga nagkaroon na ng advisory ang China na mag-ingat ang mga Chino dito sa Pilipinas dahil tinatarget sila ng Pilipinas? Deny-deny pa tayo. Totoo yan. Pati mga estudyante, sinasabi nyo, espiya. Lahat ng mga <laughs> Chino, sinabi na ni Gibo Teodoro, may batas na sila espiya. Aminin na natin yan. Tinatarget natin ang mga Chino. Bakit? Dahil kinakailangan ni Marcos Junior ang suporta ng Amerika para kahit gaano siyang kapalpak sa kanyang liderato, dahil wala siya sa tamang pag-iisip, eh susuportahin pa rin siya ng Amerika. Bakit? Dahil ginagamit niya unsinkable warship ang Pilipinas sa pagpapayag na naririto ang mga militar ng Amerika. Malinaw po yan. At yan ay dahilan din ng kahirapan. Kasi yung kawalan ng kapital ay nag, nag, uh, nag, nag, nagiging dahilan kung bakit mababa ang sweldo dahil kulang ang trabaho para sa ating populasyon. At yan din ang dahilan kung bakit kulang nga ang trabaho mismo. Pag-aralan po natin ang karanasan ng Vietnam, ng Malaysia, ng Indonesia, ng Thailand. Alam nyo, yung Malaysia, yung Vietnam, meron din po silang agawan ng teritoryo sa South China Sea. Pero hindi nila tinuturing na talagang kaaway ang China, dahilan kung bakit nakikinabang pa rin sila sa, sa kapital at yung pagdating ng mga turista galing sa China.
Correct.
Po pwede namang gawin yan, nagawa na na yan ni Tatay Digong, ba't hindi natin maulit muli?
Yes.
Pero ang sigurado doon, yung mga panahon ng gaya ni Tatay Digong, na dumami ang turista at mga nangangapital na galing sa China, wala pong Tarriela.
Yes.
Alam na natin ang mga balakid at wala ring Marcos Junior Although nakapagtataka dahil yung practice naman ni Liza Araneta Marcos, eh lumago yan dahil halos lahat ng kliyente niya, pati na yung mga pogo-pogo na yan, eh kliyente ng kanyang opisina. Sige nga, bukasan tayo ng libro, tignan natin kung sino hindi niya naging kliyente.
<chuckles> <chuckles> Hmm.
Sa totoo lang, ang mga gaya ko na uh, palaging sinasabi, dapat mabuting relasyon natin. Wala naman kami nakuha mga Chinese client. Kung meron man, kakaunti. At yun pa, pinagbibintangan na pogo daw, eh di naman sila pogo. Ay, naku talaga naman.
Mhm.
Oo, magpakatotoo tayo dahil ang tao naman, hindi bobo. Nakakala, nalalaman din nila ang katotohanan sa kasinungalingan. So yan po mga dahilan.
Kulang sa tutok sa agrikultura, kulang sa tutok sa pagbantay sa pagtaas ng presyo ng bilihin, kulang sa trabaho at mababang sweldo dahil inaaway yung pangunahing pinanggagalingan ngayon ng kapital at ng turista, at least sa parte ng daigdig natin dito sa Southeast Asia. Kaya nagtataka pa ba kayo na pinakamalaki ngayon ang hanay nagugutom sa ating kasaysayan? At papayag pa ba kayo na hanggang twenty twenty-eight ganito ang ating buhay, na pataas na pataas ang hanay ng nagugutom? Naku, Pilipinas, gumising na kayo. Hindi po illegal na magsisante ng presidenteng palpak. Dalawang beses na natin ginawa yan. Yan po'y nasa ating saligang batas. Karapatan ng tao yan bilang tunay na soberenyo, gamitin ang people power para alisin ang mga bagsak sa performance ng presidente. At ayan na naman po. Anong tawag ninyo kapag fifty-two percent ng ating mga kababayan nagugutom? Sa akin po, super bagsak talaga yan. Huwag nang pagpilitan. Ano ba naman yung nanatili na kayo sa puwerto ng dalawampung taon? Bilyon-bilyonis nang ninakaw ninyo. Gusto nyo pa magpalago ngayon? Ano ba yan?
Grabe 'no?
Wala na ba talagang enough is enough doon sa inyong hangarin na mag-
Hala, naisip ko tuloy, ano kayang nangyayari ngayon sa mga, um, English tutor? Alam mo yung sa E S L? Oo, galing ako dun dati, alam mo yung nagtu-tutor kami sa online, mga Chinese lahat ng mga studa- estudyante namin. Nagpapatuloy pa rin kaya yun, 'di ba, sa nangyayari sa atin ngayon? Oo, sobrang daming English tutor. Sobrang dami talaga tas mga company yun galing sa China. Oh, 'di ba sobrang daming nabibigyan ng trabaho ng China guys, kaya naku talaga bakit kasi inaaway, dapat friendship lang 'no? <chuckles> Kaya guys anong masasabi niyo, oh, 'di ba? Kaya gutom yung mga tao ngayon, maraming gutom.